Good morning, mga kasari! Ayan guys, nandito ako ngayon sa General Santos City guys.
Maraming tunog ng ibon. Simoy ng hangin.
Dito sa Mount Carina Resort and Hotel.
With my family.
So dito kami nagstay. Nag-overnight kami dito.
Mahulog yan. Patay.
So ayan nga guys, nakaka-relax ang view dito. So nag-relax muna ako.
Ano yung videographer yan?
Hindi muna ako nagtitinda ngayon. So ang nagbabantay ng tindahan ngayon
Ano
<laughs> Ay sus, Ginoo ko si Jerry Boy.
guys ay ang aking kapatid.
Video na si Papa gumaganyan. Nanginginig yung tuhod ko pag pinapanood ko si Papa.
Anong ginagagawa nito?
<laughs> Nanginginig na yung tuhod niya eh.
<laughs>
Nahulog yung cellphone.
Nanginginig na naman ang kamay niya.
Ano ba naman yung siya eh. Dapat nag-aaral yan ng ano eh.
Ng videography.
Videography.
<laughs> Ayan nga guys. Ang ganda ng view dito oh.
Mount Sabrina.
Mount Sabrina Hotel and Resort. Ganda ng view dito guys. Kasi pag gabi, nakikita mo yung view ng city. Ayan oh.
City Lights.
Yan. Ito naman ang view pag umaga. Oh, di ba? Ang ganda dito mag-unwind. Oh.
Okay, sir.
Thank you.
Yung driver natin doon. Yung driver dito, yung driver.
Papasok pa siya.
Hindi ko na pinapasok.
Tapos,
Antay na lang tayo doon. Pero bayad yung ano niya. Ah, ikaw magde-decide kung bayad siya or hindi. Sana all. Yes. Ang worry ko sa kwan doon, yung alternate kwan coding.
bakit?
Ay, yung ginagamit ko, uno yun eh. Breakfast. Ayan.